At sa hangaring ito, ito ang pangako ng inyong pamahalaan. Hindi namin kayo iiwan. Pananagutin namin ang lahat ng sangkot sa anomalya at katiwalian. Ilalabas natin ang buo at pawang katotohanan at titiyakin natin hindi na mauulit ang kawalan ng respeto at malasakit sa taong bayan.
Papanagutin ang mga sangkot sa anomalya at katiwalian sa pamahalaan. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang talumpati kasabay ng paggunita sa Araw ng mga Bayani na ginanap kanina sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Giit ng Pangulo, ilalabas niya ang buo at pawang katotohanan sa likod ng banta ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan. Ang pahayag na ito ng Pangulo ay sa gitna ng investigasyon sa umano'y mga anomalya sa flood control project sa bansa. Sa nakalipas na mga araw, nag-ikot si Pangulong Marcos sa iba't ibang lugar upang inspeksyonin ang mga proyekto ng pamahalaan. Ayon kay Pangulong Marcos, kailangan pagtuunan rin ng pansin ng pamahalaan ang paglaban sa mga umaabuso sa kapangyarihan at mga tiwali na may malaking epekto sa lipunan.
Hindi lang pagpapalakas ng ating depensa ang kailangan natin tutukan upang maalagaan ang ating kalayaan. Kailangan din natin labanan ang banta ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan ng ating lipunan. Dahil hindi lamang salapi ang kanilang ninanakaw, kundi pati ang kalusugan, pangarap at kinabukasan ng mga susunod na henerasyon na Pilipino. Kaya't hindi natin dapat ipagwalang bahala ang maliliit na panlilinlang sapagkat kung paulit-ulit, ito'y pinapalampas natin, unti-unti nitong sinisira ang ating lipunan nang hindi natin namamalayan.
Ayon sa Pangulo, hindi magiging madali ang laban na ito na panindigan ng tama.
Bilang Pilipino, may pananagutan tayo sa ating bansa na maging mas mapanuri sa mga mali, na isiwalat ang panloloko at panindigan ang alam nating tama kahit hindi ito madali.
Bilang bahagi ng paggunita sa Araw ng mga Bayani, pinangunahan ni PBBM ang pagtataas ng watawat at ang pag-aalay ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldier. Binigyang pugay din niya ang anyay hindi naisulat ang pangalan sa mga pahina ng kasaysayan. Kinilala rin ng Pangulo ang mga Pilipinong tapat na naglilingkod at nagmamalasakit at nagmamahal sa bansa. Makikita niya ang kabayanihan na ito sa mga magsasaka, mangingisda, mga guro, healthcare worker at iba pang mga manggagawa. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.